So this one is twelve thousand yung setup. Lahat-lahat na to, no? Oo. Nag, pwede na kayo magpa-setup dito ng Christmas tree ninyo. Hey guys, it's Christmas season na naman, kaya kailangan na naman natin ng mga pang-decor sa bahay or sa office natin. Kaya nandito tayo ngayon sa Dapitan Arcade para maghanap ng ating i-decor para sa ating office at sa bahay. Dito pa nga lang sa labas ng Dapitan Arcade, makikita mo na agad yung marami nagbebenta ng mga decors. Naka-temporary close na rin tong place nila dito para makapasok. Sige, pasukin natin tong area na to. Ayan. Uy, gaganda oh. Gusto niya ng mga ganyan, pero hindi yan mura. <laughs> Mahal yan. Pero hindi pa natin natatanong magkano yung presyo niya ng mga beshi. Pero, kasi dyan, we have Christmas trees. Ay, ang cute ng mga Christmas trees, oh. Tatanong natin mamaya ito mga pang-decor. Tatanong mama natin mamaya kung magkano yung mga presyo nila. Madami. So, itong area na to napakadami na pwede mo pagpilian dyan. And, maraming pwede pagpilian. Depende sa budget niyo. <laughs> Ito yung problema. Sobrang dami, mahirap pamili. <laughs>
Magkano dito?
So, nakakatuwa. Napakaraming options na pwede mo mabili dito sa Dapitan Arcade. Di pa natin natatanong kung magkano yung mga yung mga decor na kailangan natin. Well, actually, kailangan lang naman natin pagdagdag doon sa de- decor natin sa office kasi medyo nagkulang na tayo sa decor natin and kailangan lang natin dagdagan para gumanda naman yung ating Christmas tree. This one, oh, very cute, oh. Gaganda. Nagagawa na siya. It's nice. Magkano isang ganito?
five fifty.
five hundred fifty pesos na isang ganito. Nice, ganda. Gawa na siya. Ito gawa na, hindi mo na kailangan mag ano pa, assemble. Nice, this is really cute. Thank you so much. Tuwa naman yung decor na itong ganito. Parang mga ano to, bakal. Christmas trees. And very cute. Very cute siya. Ay, may mga, pwede mo magamit mga utensils. Available yung mga utensils dyan. Ito din. Nice.
Ang gaganda ng mga decor, nakakatuwa. <laughs> Ito, bawal lang. Ay, ito maganda oh. She, ganito yung des- design na maganda oh. Sa magandang design ng Christmas tree. Ayan, oh, may malalaking balls oh. Tapos ito pa oh, color pink.
Ang laki ng balls.
Ayan, mahilig naman tayo sa malaking balls, pero bawal hawakan yung mga balls. Ayan, I like the balls. Ang laki. Uy. Ito, mas malaking balls niya.
Oh, super.
Yeah. Tapos may mga pang ano nila, pang mga, may mabibili kayo for, for catering. Ang ito naman, mga Christmas lights. If you need Christmas lights, I like, I, I like this one. I like this one. It's, it's cute, oh. Ganda naman ito. Ay, ang cute din ito. This one is really cute also. Cute naman ito. This is nice. If you feel the Christmas. Ah, that's just really good. Cutie. Pang ano.
Pili lang, sir. Pili na kayo, sir.
Christmas. Magkano ganyan?
Yung six-seater po, five fifty po.
five hundred fifty pesos.
Bigay na lang pong five hundred, sir. Bigyan ko kayo ng discount po. Mura na yan, sir.
Pang center table. Thank you.
Meron tayong steady, may blinking, may strobe light.
Magkano?
Yung strobe natin hanggang one thousand. Yung blinking hanggang, one- hanggang nine hundred.
Ito. nine hundred pesos yung blinking. This one is hanggang nine hundred pesos. This is four hundred lights, no?
Opo.
Blinking.
Pwedeng steady, pwedeng nag-blink.
As pwedeng steady, pwedeng blinking. And this one is nine hundred, hanggang nine hundred pesos. But the original price of one thousand. one thousand hanggang nine hundred pesos. So yan, walang murang Christmas light mga besh. Mahal talaga siya. Pero ang sukat ito ay two by three.
May more, ah, one meter by eight meters.
one meter by eight meter ang sukat niyan. Meron pa dito. Ito, ang tawag to ay running.
Running light.
Running light naman to. And this one is one thousand two hundred pesos.
one three po, one three.
Ah, one three pala, sorry. <laughs> This is one three. Pero mas maganda, mas malaki siya. So, beshi, walang murang Christmas light. Yun yung masasabi ko sa'yo, walang murang Christmas light sa panahon ngayon. So, yan. So, bibili ba tayo? <laughs> Oh, I think this one is okay naman na. So, pwede na siguro yan para doon sa ating pang curtain design to. Curtain style ang ano niya. Para siyang ganito.
Magkano isang ganito?
one fifty.
This one is one hundred fifty. Ilang peraso na? This is twelve pieces.
twelve.
Sasaksak ko sa inyo, tas dyan.
Tapos ito, ganun din. Wala nang mura ngayon. nine hundred lang last year eh. <laughs> Nagmahal na siya. one fifty. Yung ganito magkano?
five yards, two hundred.
five yards, two hundred. Ito, two hundred pesos.
two hundred.
Extension mo yun.
Yan. So ito mga ganito magkano?
six hundred yan.
Six, gawa na yan. Yung itsura ng ganyan. six hundred pesos ang gawa na. Wala na siyang mura. Yung mga Christmas balls mahal na din. Like itong Christmas balls magkano?
two hundred.
two hundred na rin yung ganito Christmas balls mga besh. So wala na siyang mura talaga.
May bayad ako eh.
Yung ganito, ito ang ganda eh.
five hundred yan.
Oh, six feet five hundred pesos. Okay, five hundred pesos, six feet. Itong balls na malaki.
one fifty, fifteen centimeters.
One, one fifty. Mahal naman. This one is nine hundred pesos. Very cute siya. nine hundred, nine hundred pesos, seven hundred, eight hundred pesos. two thousand pesos. Nandito may presyo pala siya. two thousand. I mean, they're very cute oh. Cute na to. Ayan mga besh, aside doon sa building na yon, pwede rin kayo mamili dito sa labas kasi sa labas marami din nagbebenta ng mga decors and yeah, pwede nyo pagpilian. Magkano to?
five thousand po.
Ilang feet to?
eight feet.
eight feet, five thousand pesos ang Christmas tree. This one?
seven thousand.
seven thousand. Ilang feet to?
seven feet.
seven thousand seven feet na Christmas tree.
Wow.
Ang ganito?
two thousand naman.
Ilang feet to? six feet, two thousand pesos Christmas tree. Ito pinakamaganda. Magkano to?
eighteen thousand. twelve feet.
eighteen thousand twelve feet. Wow. So beautiful. Ang ganda naman talaga. Oh.
Kaya kung naghanap kayo ng Christmas tree, marami dito. Pagpasok nyo lang dito sa street na to, andito yung Christmas tree nila kuya. Marami kayong choice na pwede pagpilian. This one is cute also, pero syempre walang murang Christmas tree. Ito ay anong tawag na to?
Candy cane, cherry.
Candy cane cherry. This is twelve.
Bagong sale kasi yan.
Ito naman, sir.
twelve pieces.
Gusto mo ba magano ng white?
twelve pieces. Magkano to?
three fifty na lang.
three hundred fifty pesos daw to. Dati siyang three hundred. Ngayon three fifty na lang.
Hindi, dati siyang four hundred.
Ah, <laughs> dati siyang, baliktad pala.
three fifty na lang nga ni.
<laughs> Dati siyang four hundred.
Ito three hundred oh. Hanggang two eight.
This one is three hundred pesos.
Magkano po lisensya nyo?
Consent.
ninety.
ninety isa?
Isang bucket.
Ah, isang bucket.
Ano yun? seven stick.
Ilang pesos? seven stick ng konsensya.
Wala kang cherry.
ninety pesos. Ikaw, kulang ka ng cherry tsaka itong mga ganito.
Mm, yan, seventy lang yan, oh.
seventy isa.
Ayan po, mama.
Ang isang ganito ay fifty pesos, mga beshi. Isang ganito lang fifty pesos na siya. Kasi? So this one is twelve thousand yung setup. Lahat-lahat na to, no?
Oo.
Nag, pwede na kayo magpa-setup dito ng Christmas tree ninyo. Tapos magkano yung labor?
Hindi ko lang alam.
Ay, di mag, I don't know. Basta umabot siya ng twelve thousand. Pero ang ganda ng pagkakasetup nito, oh. Oh, ganyan. Ayan. Magpa-setup tayo ng ganyan. <laughs> Akala ko display, pina-dis-, pina, ano pa na nila, pina-assemble. That's nice.
Kaya sasakyan na namin ito eh.
Oo, mas okay siya. Thank you so much.
Okay, salamat.
Naki-video lang kami doon sa ano. <laughs> Kasi hindi namin alam. Diba?
Sir, oh, maganda sir, oh. Yung mga ganyan, sir, oh.
Kaya pwedeng-pwede ka talaga. Oh, pwedeng-pwede ka magpa...
Tapos, ano, bili tayo mga ganyan, oh.
Pwede ka magpa-set up dito ng Christmas tree kapag meron kayong budget. Ipa-set up niyo yung ganito kalaking Christmas tree, oh. Ganito kalaking Christmas tree.